Thank you kaayo, Lord. Unta magtuloy-tuloy na ang akong kuan pag-ayo sa sakit sa akong mga lawas, Lord.
Ayaw kaingon unta. Sige, balik na dire. Dugay na kadili ka lakaw ing ana.
July, July fifteen.
Ha?
Ah!
<clears throat> Mababaklas lahat ng masalang kapangyarihan mula ulo hanggang talampakan, mula bala Sancti Patris Benedicti Crux Sacra Sit Mihi Lux Non Draco Sit Mihi Dux. Valere. Pasok sa katawan na ito. Bini, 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 Espiritu Maledictum, tinatawag kong sinong gumagambala nagpapasakit, tawag ng Espiritu Guardian patay kahit saan ka pa naroroon. Pasok sa katawan na ito.
Agay, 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 agay.
Halo ni.
Agay.
Pilit ka, pilit ka, pilit makulatan.
Agay.
Halo ni siya. Nani suko kay nanay.
Agay, agay, agay. Agay. Agay.
Tinatawag ko ang sinumang nagpapasakit, kumukulam sa babaeng to, kay nanay, Anilia. Kahit saan pa kayo naroroon, makipag-usap kayo sa akin.
Agay. Agay, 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 agay. Agay, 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 agay. Agay. Ah. Agay. Agay. Agay, agay, agay.
Yung ano, yung mata.
Agay. Agay. Ah. Agay. Agay.
Galit, inggit.
Agay.
Galit, inggit. Dili mo sulod. Ato lang baklason.
Agay. Mm.
Niya.
Agay.
Kinsa man kadaot aning kay nanay, dawatan ninyo ang sumbalik sa inyong mga ginabuhat sa iyaha.
Agay.
Sumbalik isang daang beses.
Agay.
Diyos na bahala sa inyo. Sino man kayo.
Agay.
Lahat ng masamang kapangyarihan bumabalot dito kay nanay mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto, magsipagtunaw, magsipagsira lahat.
Agay. Agay, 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 agay. Ah. Okay.
Pangalan?
Agay. Anelia.
Ayaw abri mata, nay, ha? Ayaw sa abri mata. Gamit ang duha ka kamot, ayaw sa abri mata ha. Gamit ang duha ka kamot. Bless na ako, mata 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 mata. Ipaspas tanan imong lawas. Imagine mo ginatanggal imong mga negative energy sa imong lawas. Tibuok, ipanglabay. Ana, ipanglabay kana sa tuhod nimo, kana kay sakit man ka ana. Waa unya ilabay. Ana, ayaw sa abri mata ha. Wala pa tanahuman. Sige, tibok lawas sa imong dughan, kasing-kasing, sa imong kuto-kuto, sa imong likod, sa imong hawak, paa, tanan. <clears throat> Mababaklas lahat ng masamang kapangyarihan mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Dispel. Sige na, padayon lang.
Mm.
Ay, init. Padayon lang, Nay, ha? <clears throat> Para mawala na imong mga balatian. Okay. Oh, relax na, relax. Ayaw sa abri mata, nomine Patris et Spiritus Sancti et nomine Tetragrammaton.
Caput mortuum imperet tibi Dominus per vivum et devotum serpentem. Cherub imperet tibi Dominus per Adam Yod Hava. Aquila errans imperet tibi Dominus per alas Tauri. Serpens imperet tibi Dominus tetragrammaton per angelum et leonem. Michael, Gabriel, Rafael, Anael, fluat odor per spiritum Elohim. Manea terra per Adam Yod Hava, fiat firmamentum per Yod Hava Sabaoth. Fiat idicium per ignem in virtute Michael. Ángel de los muertos, obedece o disipate con esta agua santa. Toro alado, trabaja o vuelve a la tierra si no quieres que te aguijone con esta espada. Águila encadenada, obedece ante este signo, retírate con este soplo. Serpiente movible, arrástrate a mis pies, o serás atormentada por el fuego sagrado, evapórate con los perfumes que yo quemo. Que el agua vuelva al lago, que el fuego arda, que el aire circule, que la tierra caiga sobre la tierra, por la virtud del pentagrama que es la estrella matutina, en el nombre del tetragrammatón que está escrito en el centro de la cruz de luz. Amén, amén, amén. En nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí Chabayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante Elial, Sam Gabriel por Sam al Sabaoth. Y en nombre de Elohim Gibor, aléjate Andra Melech. Por Zacariel y Sachel Melech, obedece ante El Basana Gabriel. En el nombre divino y humano de Shaddai, por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha. En el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva que son Yod Hava. Retirate Lilith, déjanos en paz Nahema por los santos Elohim. Y en nombre de los genios Kashiel, Sealtiel, Afil y Zarahiel. Al mandato de Urifiel, retírate de nosotros, Moloch, nosotros no tendremos a nuestros hijos para que los devores. Amén, amén, amén. Kaawaan nawa itong may sakit. Tulungan nawa ako na tanggalin lahat ng masamang kapangyarihan na bumabalot sa kanyang mulo, mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Crux Sancti Patris Benedicte, crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana nunquam suade mihi vana sunt malaque libas ipse venena vivas per Christum Dominum nostrum. Amen. Crux Sancti Patris Benedicte, crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana nunquam suade mihi vana sunt malaque libas ipse venena vivas per Christum Dominum nostrum. Amen. Crux Sancti Patris Benedicte, crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana nunquam suade mihi vana sunt malaque libas ipse venena vivas per Christum Dominum nostrum. Amen.
Aye gaye guf pan clara aum tat sat tan pan paz. Aye gaye guf pan clara aum tat sat tan pan paz. Aye gaye guf pan clara aum tat sat tan pan paz. Sige, mama. Sige, abri na mata, nay. Lantaw ta sa imong kamot, nay. Naay halo ni nay ha. Naay ga ano sa imo ha, ga binuang sa imo ha. Kini ang sakit.
Mm, kani diri diri. Sa pikas
Ang daw balik imong tudlo. Ayaw na piyong ang mata. Sulay na to balik ha. Kung parehas lang ang sakit, ingna ko sa tinuod ha. Kung same lang or sakit karon or sakit ganiya ha. Ayaw hadlok. Sakit ni karon o ganiha?
Ang ganiha.
Kani karon.
Dili ra kay sakit pero dili ra kay.
Normal na ni. Katong ganiya gasaka jud.
Sakit.
Tungod to sa daot. Kay nga ni normal lang man gud ni siya. Dili ni siya sakit kaayo. Sakit kay ginatusok gamay, pero ganiya bisan ning ana lang kahilak-hilak na siya, di ba? Karon.
Wala na, nawala ng sakit.
Gila na mahilak dito sa.
Ha?
Gahilak dito
Oh, lagi ganiha gahilak jud siya karon oh. Oh. Ingani ra pud to ganiha. Pero sobra kasakit ganiha. Ay tungod naay daot, nagitanggal naman nato. Okay? So, karon tubig nimo di ay. Ah.
Tama na eh.
Naay da, ano suko ni?
Dili mo sulod.
Sa imo anay suko.
Dili mo sulod sa iyang lawas.
Dili mo sulod. Ay mahina na iyang lawas, dili na kaya pod.
Ma, ma, no?
Oh, dili na kaya kay basi mo saka kalit iyang dugo, buyag-buyag ba?
Oo. Mao.
Inom.
Oo, wait lang pa.
Ta.
Sabi mo, mo oh,
Nag-asa Tugbungan ay? Asa sa Tugbungan? Dito na sa ano, ha?
Urban sa urban. Urban.
Sa urban sila.
Asa urban lang. Ah. Kining tubiga ayaw ihurot pagtunga, dungagan lang, ayaw ilakang ha. So karon, ah, gusto na ko makita. <clears throat> Ganiha ingon ka dili ka katindog or kalakaw ikaw ra isa. Sige, karon daw itindog daw ka. Ayaw hadlok. Sige, tindog. Tindog, lakaw. Lakaw. Straight. Lakaw. Ayaw hadlok. Palakara siya. Palakara.
Kailang talon kailang.
Balik, tuyok dire. Sige, ayaw hadlok. Gunit sa kadiha o gunit sa kadiha, gunit. Pangutan unti ka, na arang-arang ay mohang gibati, nigaan or wala?
Naga.
Nigaan. Karon makalakaw na ka ikaw ra isa.
Oo.
Ganiha dili. Na salamat sa Ginoo, nagaan na imong lawas. Pasalamat ta sa Ginoo ha.
Thank you, Lord.
Oo. Sige.
Thank you, beautiful. Thank you, sir.
Lingkod, ling, dili sa ako sa Ginoo ra ta, lingkod dire. Magampo sa ta. Hmm, magpasalamat ta ha. Sige.
Agay.
Ayaw hadlok. Sige. Gaana ka gamay. Kay para mas naay kusog, ilimpyo na ako imuhang dire. Kay kin tungod na dire sa imuhang ano hawak. Kay naa ang kidney. Karon mas magaan na na atong ihiling dire sa imong likod.
Sige, sandig. Sandig. Okay. Imong huna-huna, imong kasing-kasing, piyong imong mata, magampo ka imong kaugalingon, magpasalamat sa Ginoo ug mga ipasaylo sa tanan mga sala. Ha? Sige, ampo. Tibuok kasing-kasing jud. Okay, salamat sa Dios. Inom balik ang tubig. Inom balik. Okay. Sige, karon patinduga ti kabalik, lakaw balik didto. Ayaw hadlok, tibuok kasing-kasing pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Tindog.
Ay naka. Layo.
Ayan mga kaluks, hindi nakakalakad mag-isa. Ngayon na nakakalakad na si nanay.
Sige, balik na dire. Dugay na kadili ka lakaw ingana?
July July fifteen.
Ha? Lingkod last na. July fifteen pa kadili ka kalakaw ikaw resa.
Oo.
Karon na ka nakalakaw balik.
Oo.
Unsay imong maingon?
Salamat, Lord.
Salamat Lord. Eh magtestimonya ka kung unsa imong nabati. Unsa ang na-experience nimo karon sa panambal nato.
Ah, sa akong na-experience karon sa pagtambal nimo, sir. Sa tabang sa atong mahal nga Ginoo.
Mm.
Na na-feel nako ang
Sige, sulti.
ang na-feel nako nga naay na nausab.
Nausab, maayo.
Pero sa kanang paglakaw, dili ko kalakaw nga wala mag, dili magkuan ako ang ano. Nausay kung patindugon ko, murag bug-at kay akong lawas, di ko madala.
Mm. Bugat kayo. Mm.
Kuan kanang murag ma balik ko kuan, dili makakaya ako ang uh, dili makakaya ako ang mister.
Oo. Mahagbong ka. Oo. Mm.
Siyempre senior na pud siya.
Lagi, lagi.
Nya karon, thank you kaayo. Unta magtuloy-tuloy na ang akong kuan pag-ayo sa sakit sa akong mga lawas, Lord.
Ayaw ka ingon unta, ingon ka maayo jud ko Lord.
Oo. Ma- mag-ayo jud ko, Lord.
Ana. Kay gaduda pa ta ana unta. Ingon jud ka kay gina-claim nato Ginoo ayo nako tungod sa imuha. Ana ang pagtuo pagsalig ingon sa Ginoo kung magampo ta mga ita sa Ginoo bisan wala pa nahitabo mutuo ta nga gihatag na sa tua. So ayun mga kaloks, ito si nanay, testimonya na naman natin, no? Uh, isang dialysis patient, one year and seven months. Since July, hindi na siya nakakalakad mag-isa, hindi na kaya ng kanyang katawan. Ngayon pinalakad natin. Salamat sa Diyos, umiiyak si nanay. So salamat at papuri sa Diyos. Hindi na, hindi na kailangan sa akin magpasalamat, direkta tayo sa Panginoong Diyos. Okay? So, maura to nay, balik ka diri nay ha. Puhon ha. Para tan-awan nato. Basi di, pagbalik nimo, straight straight na kamulakaw dire. Ha? Salig lang jud ha. O kung kinsa man ang nagdaot nimo, wa ta kaila ato, pero na ako'y clue, basi paryente lang nimo. Pero pasagdaan na lang siya ha. Tanggal ang kaguol, kadumot sa imong kasing-kasing, iampo na lang nato sila, pasayloan na lang sila ha, para pasayloa pud ta sa Ginoo ha. Okay na nanay, God bless you. In nomine Patris et Spiritus Sancti, in nomine Tetragrammaton. Okay. Sige, amen. God bless. Ayun mga kaloks, uh, kawawa naman tong si Nanay Anilia. Salamat papuri sa Diyos. God bless po sa lahat.